Doon po sa mga kababayan natin nagtatanim ng talong, ito po yung timeline natin doon sa technology natin na pinutol na talong. After nga po natin may kondisyon ng lupa sa pamamagitan ng pag-i-spray ng bioenzyme decomposer, itinanim na nga po natin ito doon sa mga kanal na sinasabi ko sa inyo noong nakaraan at maganda nga po naging resulta nito. Patubig po at hindi po dilig ang ginawa natin kaya mas maalwan ang ating pagtatanim ng talong. At pure organic fertilization po ang ginawa natin dito. Itinanim po natin ng March 12, tapos after 2 months harvest na po tayo. Dire-diretso po ang harvest hanggang July. At bago magkatapusan ng July ay tinabas na po natin yung talong. Para doon sa mga nagtatanong kung bakit natin tinabas yung talong, gusto kong mawala yung mga sanga na mga mahahaba para maging mas matibay yung talong. Kasi po hindi lingid sa kaalaman ng lahat na dito sa may part ng Quezon, grabe rin po rito ang bagyo. Pag matibay po yung puno, parang may tukod na rin po yan. E palibasa ito, pure organic fertilization method, mabilis pong susuloy ang talong. So bali 4 months po yung talong nung tinabas natin. Nasa mga 20 inches po ang itinira nating talong dyan at ang ganda nga po na naging suloy na ulit nito. Makikita nyo naman po na talagang malalaki yung mga puno ng talong at hindi po masyadong inaatake ng peste pagka ganito. Pagkatabas ko po ng July 29, ito na po, maghintay lang po ako ng almost 28 days. Harvest na po ulit ako ng talong. Mas maganda po ang naging harvest dyan. Mas malilinis ang bunga at saka quality. Doon po sa mga gagaya sa pagpuputol ng talong ay panoorin niyo po yung mga video natin tungkol po dito. Tandaan po natin yung early pruning po ay mas maganda dahil hindi po mamamatay ang sanga ng talong.